Bilisan mo. Eh, sir, sabi ko sa inyo eh, kanina pa kasi kayo pinapakilos eh.
Eh kayo, ang tatagal nyo maligo, eh parang kala nyo. Ito, nag-scrub pa, oh. Ay, nali ka na dito.
Okay na, okay na, ako na lang kami, sir. Sir, na lang, tara, tara.
Okay na tayo.
Sa'yo, kanina ka pa pinapakilos kasi eh. Yan na lang, bilisan mo kuya.
Oh, ngayon, naghahanap pa pa kayo ng ticket, oh.
Eh, huwag mo na kaming pressurein.
Bilisan nyo!
Teka lang.
Eh, sinasabi ko sa inyo kasi kanina pa yan, eh.
Kuya, sabi ko sa inyo kasi, kung kumilos na tayo eh.
Ito sinasabi ko, kanina pa yun, eh. Kanina pa yun, eh.
Kanina pa yan. Please, please, please.
Ano sinasabi ko kasi sa inyo, eh. Eh, kanina pa.
Kung ano-ano pa kasi eh.
Ay, kayo pa kanina.
Taas ako sumisiin nyo.
Tawag ako ng tawag sa inyo, eh. Tawag ako ng tawag sa inyo, eh.
Pasin nyo.
Ah, sige, picture ka na, sir. Tara. Tara, picture ka na dito, sir. Tara.
Tama na ako, sir.
O, sama ka na, bilis.
Malilate na kami, sir eh. Sir. Tara, sir, sama ka na sa flight namin.
Yan, yan, yan.
Tara.
<laughs> Salamat, Jensen. Ano pa doon, eh, nagkakagulo.
Lahat, lahat na lang ng flight.
Ano na natin, gate?
Kaya nga eh.
Ay, nga yung sinasabi ko, kanina ka pa kasi.
Hindi pa nga nakakapag-check-in.
Ikaw, ikaw yung huling-huli, ikaw yung huling-huli.
Lahat na lang.
Bakit ako?
Lahat na lang ng flight natin ganito. Lagi tayo naghahabol.
Ah, mas mabuti na yung... Lagi na lang naghahabol. Ayoko na, sir.
Sir, di na kayo makaabot, no? Hindi na kayo makaabot sa aeroplano, no?
Oo! Parang alanganin na, sir.
Alanganin na talaga.
Sabi ko sa inyo. Lagi na lang pag flight.
Ganto. Ganto. May alam ako. Ayun na, ayun na. Sabi ko, cancel na daw yung flight. Hello po. Sige po, sige po. Ganto na lang para makaabot tayo.
Ano?
Tumalon na lang tayo. Alam ko yun. Hindi nyo pa alam yun?
K- kaya mo yun?
Hmm. Ayun ang ginagawa namin pag late na late na kami. Hindi na kailangan ng aeroplano yun.
Aabot tayo?
Manila na agad tayo diretso.
Manila agad?
Oo. Hindi na feel yung ano, yung...
O, ano pa inaantay natin?
Ha?
Ano pa hinihintay natin? Gawin na natin.
Tumalon na tayo.
Hawak-hawak tayo sa...
Hawak-hawak sa ulo niya.
Hindi. Ano?
Hawakan natin. Hawakan natin yung ulo. Sabay tatalon tayo ng sabay-sabay.
Oo. Para, eh, ikaw, ikaw bibilang, ikaw bibilang.
Rekta na yun. Mm-mm. Oo.
Hindi tayo malilate nito?
Hindi tayo malilate na ito.
Aabot tayo?
Aabot tayo.
Sige.
Isa, dalawa, tatlo.
Oh! Manila na. Terminal three?
Ano?
O, tayo ng bilis.
Diba? Terminal three? Na nahilo kayo?
Oo naman.
Uy, gago kayo.
Tara na.
Tingnan nyo.
Ano nahilo naman? Di ka nahilo ka?
Oo.
Ba't parang nahilo?
Ang bilis eh.
Hmm.
Gagi, tignan nyo. Oh, yan ang problema sa inyo.
Ano meron?
Naiwan yung ano, yung kay Boss M, yung kulay dilaw. Hawak ko yun.
Ulok po ako, kuya, ano ba yan?
Iwan nyo?
Ano gagawin?
Balik tayo ng, balik tayo ng Jensen.
Ano, kaya pa? Kaya mo pa ba? Kaya mo pa?
Kaya pa, kaya pa.
O sige, tara.
Kaya pa makabalik.
Ay, saan ba? Saan ba hawak?
Bro, dito ulit sa ulo, ulit sa ulo.
Ulo, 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 ulo.
One.
One, two, three. Diyan na ulit!
Jensen na tayo.
Oh, yan na.
Asan ang gamit?
Eto!
Ito, oh.
Sabi ko sa...
Ba't mo kasi iniiwan? Alam mo, mahalaga to kay, ano to, kay San Manny Pacquiao, may may pirma yan.
Mali-mali kasi yung...
Ay, ito ba yun?
May pirma yan.
Ah, dapat lang iwan.
Ba't dapat iwan?
Bakit?
Dapat balikan.
Ba't iwan mo?
Ay, dapat lang pala balikan. O, tara na.
Babalikan mo yan.
Manila na tayo. Bilisan nyo. Anong oras na?
Gamit natin sa Manila, baka nanakaw na yun.
Bilisan mo, balik na tayo. One, two, three.
What?
Oh.
Oh, ano?
Buti na lang talaga.
Ano?
Talaga.
Sabi sa inyo, balikan, oh.
Ito kasi mga manukusin to.
Eh kasi kung saan saan kayo lumulusot.
N A I A Terminal three to, baka mamaya sabihin nila, ano to ha?
Wala na. Ayun na. Manila na to.
Ah. Oh, asa yung...
Tara, tara. Uwi na tayo. Gago. Ano, ilang araw na tayo nawala.
Uy, yung gamit ko naman.
Ano ba yan, Jawo?
Ano ba yan? Wala na, ayoko na. Uwi na kami.
Hilong-hilo na ako.
Ano yung nawawala sa'yo?
Matapos kayo tulungan eh.
Ano ba yung nawawala sa'yo? Yung maleta ko. Babalik na naman tayo, GenSan?
Oo.
Bo.
Ay, kaya mo na yan, Wo. Kaya mo na yan.
Bo, kahit, kahit si Piccolo, si Sangoku, nalilito na sa atin. Tara na. Bayaan, bayaan mo na siya.
Uy! Pakboy! Kailangan kita, Pakboy!